Guys, magandang gabi. Dahil late akong umuwi at alauna na, late din ang aking luto guys. So magtitinola nga pala ako ngayon guys. Tinolang manok. So ayan, nakahiwa na ako ng sibuyas, bawang, luya, pati yung chicken cubes natin at ginisa mix. Yan po yung mga gulay natin guys. Ginamit ko nga pala dito guys ay upo. Ayan, mostly kasi ang nilalagay dito di ba yung papaya. Tsaka yung isa, nakalimutan ko yung tawag doon. Mahal kasi dito eh. So, ato pechay, hindi mawawala. Yan. Tapos pinapakuluan ko na nga pala yung binili ko na frozen na chicken. So, mas mainam na pinapakuluan siya guys, no? Bago siya igisa. Meron akong tanglad. Yahoo! Yan. Para mabango at mas masarap guys. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang ating Purina Patis. Yay guys! At ako ay nagluluto. <laughs> Have a good evening! Yan, di pa ako kumakain guys. Sobrang late na yung pag-uwi ko guys kasi nga Ramadan timing. O M G. So, siguro mga isang linggo o dalawang linggo na lang tapos na. At ayun, inshallah. Ayun. Enjoy! Okay, so nahin natin ang mantika guys. Magigisa na tayo guys. Yan. Alright. Tapos natin na ang bawang and sibuyas. Sa ang bawang. Yan. Tapos, sibuyas. Ko na rin yung luya. Actually guys, nagkamali ako. <laughs> So, dati yung inuuna ko, yung luya. Yan. Hindi ko alam. Nabigla ako guys. So, yan. Okay na yan. Ginisa ko na rin. Yan. Sabay-sabay sila. Lagay na natin ang chicken guys. Ang hirap mag-video pag mag-isa guys, no? Ayan, haluin ko muna guys ha. Saute ko na siya. At uh, dahil nga nilaga ko siya kanina, so mabilis lang siyang igisa, ano guys. So maluluto agad. Guys, yung mga pampalasa natin guys, lagyan natin yung patis. Tapos ang chicken Knorr cube guys. Yung paminta. Natin siya guys, no? Tinakpan ko muna siya guys para manuot yung lasa niya guys, okay? Sabawan ko na nga pala siya guys. At this time, sasabi ko na rin yung gulay, yung upo, para lumambot na rin siya, no? So, lalagay ko na siya guys.
Ayan, tapos a-applyan ko siya ng water. Isa tahayaan ko muna siyang kumulo guys para lumambot na rin yung, yung upo guys na gulay natin. Tapos mamaya ilalagay ko na rin yung tanglad at yung pechay. Ayan guys, takban ko muna. Ilalagay ko na nga, ilalagay ko na nga rin pala guys yung tanglad, no? Tinali ko na siya para <laughs> magkasya siya dun sa kawali guys, no? Ayan, ilagay ko siya guys. Tapos ilagay ko na siya dito. Ayan. Wow guys, paluluto na siya. Yahoo, yummy! Pechay guys, titikman ko yung sabaw guys, no? Mm, yummy! Oh my God, nakalimutan ko yung pangalan ko. Joke lang. <laughs> Sarap guys, ang sarap. Ilagay ko na nga pala ang ating pechay. Yahoo! Mga guys, luto na ang ating tinola. So, pinatay ko na nga pala yung apoy guys. At, ayan. So, titikman na natin siya ulit guys. Wow, yummy! Mm, ang sarap guys. Yummy, yummy. Ayan na guys. So, videohan natin guys.
Guys, kain na po! Happy dinner! Late dinner na guys. Mag-aalas dos na. Kain na tayo. Thank you very much for viewing my video and reels. Mama Chup Chup guys. Bye-bye you!
Bye-bye you, Mama Chup Chup. Bye-bye!